Ang ating pong lumang fifty sentimos, yan po yung fifty sentimos natin nung araw na nag-umpisa noong nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-four. Kung tawagin po nila ito ay Filipino Series. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong coins dito ngayon. Ang fifty sentimos nung araw, nung ako'y nag-aaral pa at nagsisimulang mag-aral sa elementarya. Ito po yung aking baon na pinagmamalaki. Baon po po yan isang linggo nung elementary ako. Pag-usapan po natin. Ang fifty sentimos pong ito ay series ng nineteen sixty-seven na kung tawagin ay Filipino series. Yan po. Ang likod na bahagi niya o harap na bahagi, obverse. Makikita natin ang coat of arm ng Pilipinas. Yan, maganda. May tatlong star sa ibabaw, may isang araw sa gitna, agila, at leon. Yan po. Yung tatlong star, sumasagisag po yan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Tapos po yung nakapaikot na salita ay Republika ng Pilipinas. At yung pong petsa ng pagkaga-, pagkakagawa, nandiyan sa ilalim, nineteen sixty-seven. Yan po. Tapos po sa, sa kanyang bandang leeg, ang kanyang pangalan na yan, Marcelo H. Del Pilar. Yung denomination sa kanyang balikat, fifty centavos. Ang nakasulat, fifty. Yan po. Si Marcelo del Pilar po ay ipinanganak noong August thirty, eighteen fifty sa Bulacan. Yan po ang kanyang kapanganakan. Ang kanyang buong pangalan po ay Marcelo Hilario del Pilar y Gatmaitan. Anak po siya ni, ah, Julian Hilario del Pilar at Blasa Gatmaitan.
Siya po ay tinaguri ang ama ng periodismong Pilipino. Tinig ng mga Pilipino sa pamamagitan ng periodiko. Kaya po nakasama siya sa pangunahing leader ng kilusang propaganda. Yan po. At nung pong mga panahon na yon ay ang kanyang talipampan o yung naging nickname niya ay Plaridel. At kaya po ang kanyang buhay ay ibinilang sa isang mga propagandista at satiristang revolusyonaryong Pilipino. Yan po ang ating bida ngayong araw na si Marcelo H. Del Pilar. Kung titignan naman natin ang edge niya, reeded. Yan po. Reeded po siya. Ginawa po yan sa tatlong pagawaan ng pera. Yung isa sa Denver, United States, yung isa sa Philadelphia, at yung isa sa San Francisco. Yan po ang mga pagawaan ng pera na pinagpagawaan yan, ng barya na yan. Imported, ika nga. Yan nga pong barya na yan ay nanggaling sa ating mahal na bansang Pilipinas. Ang period ay Republic, magbuhat nineteen forty-six hanggang sa kasalukuyan. Standard cir- circulation coins po yan. Ang taon nineteen sixty-seven nag-umpisa hanggang nineteen seventy-four. Ang value, fifty sentimos. Ang currency po, piso. Nickel brass ang komposisyon. Tumitimbang po yan ng eight grams at may diameter na twenty-seven point five millimeter. Ang kapal, uh, one point nine five millimeter. Ang hubog niya, bilog. Milled ang technique na ginamit at coin alignment ang orientation. Na-demonetize na po yan noong January two, nineteen ninety-eight. May number po na N number forty-five fifteen o four five one five at reference number na K M number two hundred, iskong number thirty-eight. Alamin naman natin ang mga presyo niyan dito sa Numista. Dito po sa Numista ay marami na pong presyong nakalagay, pero ang babanggitin ko na lamang po ay para sa nineteen sixty-seven at saka sa nineteen seventy-one. Ayan po. Sa Numista po, sinasabi na yung nineteen sixty-seven ay twenty million po ang ginawa. Yan po. Ginawa po yan sa Philadelphia Mint. No, yung naman pong nineteen seventy-one ay sa Denver Mint. Yan po. Kaya po ang babanggitin ko lamang po ay mga presyo nila. Yung pong very good po niyan at fine sa nineteen sixty-seven ay seventeen pesos.
Yung pong very fine at extra fine o yung very fine ay twenty-seven pesos at yung extra fine at almost uncirculated, pati uncirculated, fifty-two pesos. Yun naman pong para sa nineteen seventy-one, yung very good at fine ay parehong fourteen pesos at yung very fine ay twenty-eight pesos at yung extra fine ay thirty-nine pesos. Tignan naman po natin ang presyo niya sa eBay. Sa eBay po, yung nineteen sixty-seven ay nagkakahalaga ng sixteen dollars. Dito po sa pangalawang eBay, yung pong nineteen seventy-four ay nagkakahalaga ng six dollars point fifty-seven. Samantalang dito sa Numis Corner, nagkakahalaga po ang nineteen seventy-two ng eleven point nine five euro. Yan po lamang at wala nang iba. Gaya po ng dati, bago ako magwakas sa aking content ngayong araw, ay nais ko munang pasalamatan ang lahat ng aking mga manonood. Lalo na po yung aking mga, uh, kapwa kolektor, kapwa kabarya, lahat ng senior citizen, mga silent viewer, at yung mga kaibigan natin dyan na hindi ko nababanggit. Salamat po ng marami sa inyo. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat pagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.